Naghahanap ka ba ng magagalaan sa weekend? Tara sa Pugpog River. Bago kayo pumunta dito, dumaan muna kayo sa pamilihang bayan ng Angat para mamili ng mga pagkain na babaunin sa ilog. Apat na tali ang dadaanan nyo bago makadating dito. Kung napanood mo ang last video ko, ito din ang way papunta dito. At ang boundary ng Angat at Norzagaray, diretso lang kayo, may makikita kayong vulcanizing, kumaliwa kayo.
At to. At pag nasa
Dito na magsisimula ang toll gate bawat sasakyan. Walang naniningil sa bungad at gitna, kaya sa dulo na ako nagbayad. ten pesos bayad sa motor, twenty pesos naman sa four wheels.
to. At pag nasa ilog
Ka na makikita mo ang mga cottages doon, iyon agad ang bubungad sa'yo. Maganda yung pwesto ng mga cottage nila, madami din kayong pagpipilian. Katabi lang ng tubig ang cottage, kaya kahit gusto mo kumain sa tabi ng ilog ay okay lang. Mas okay kung may baon ka ng lutong ulam, para kakain na lang kayo. Masarap din mag-shot puno, lalo na kasama mo ang buong tropa, hindi malalasing. Dahil malamig ang tubig, magbanlaw ka lang sure tanggal amats mo. Siyempre magtira din ng pang-uwi para hindi mag-alala mga kasama mo. Salamat din po pala sa mga may-ari ng cottage, ang babait nyo. Masarap maligo dito, mababaw ang tubig, malakas ang agos at linaw pa. Pwede sa mga bata at matatanda, may part din na malalim, kaya magtanong din para safe po kayo. Pag kayo ay naiinitan, eto ang isa sa malapit na puntahan. Kung kayo ay taga Norzagaray at Angat malapit lang ito, masarap maligo dito. Lalo na ramdam nyo na ang init ngaon panahon. Kaya ayain mo na ang iyong tropa, pamilya at kamag-anak para maligo dito. three hundred lang ang cottage nila. May videoke din at tindahan. May bihisan din sila. Nagpapaarkila din sila ng salbabida. fifty pesos depende sa size na gagamitin. Malakas din ang hangin dito, kaya kung mag-iihaw ka, siguradong amoy ng kapitbahay mo. Lalo na kung barbecue ang dala mo. Napakalinaw ng tubig, kaya ano pa hinihintay mo? Tara na sa Pugpog River, Norzagaray, Bulacan. Sana po ay nag-enjoy kayo mga bossing sa aking ginawang video at pa-comment naman kung saan umabot ang video kong ito. Mga bossing, pa-share naman po ng video at pa-like comment na din po. Tulong na din po sa akin para mapuntahan ko ang magagandang lugar dito sa atin sa Bulacan. Maraming salamat po. Mag-suggest lang po kayo kung saan may magagandang spot at pupuntahan nating mga bossing. Salamat po sa lahat ng nanood. See you next vlog.